Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Kumusta po ang inyong umaga ngayon? Sana po ay okay lang. At ayan po pala yung aming saging saba dito sa aming bakuran. At ayan, meron na pong isang nahinog. Nakakatuwa po. At alam niyo po talagang pag kayo po ay may mga pananim sa bakuran ng mga prutas at marami ng bunga, nahinog na at pwede nang anihin, iba po talaga sa pakiramdam yung kayo po yung nag-aani sa inyong mga pinaghirapan. At ayan po, ito po pala ay tanim ni nanay at ni tatay. Maraming salamat po sa kanilang dalawa. At talaga naman pong kami ay nakakain ng saging saba. O, di ba? Sipag at tiyaga lang po talaga sa pagtatanim. Maraming salamat kay Manong Julio sa pagtaga niyan. Alam niyo po, masarap po talaga yung saging saba ilaga, tapos lalo na yung hilaw. Tapos isawsaw niyo yan sa bagoong na isda, napakasarap po talaga. Yan po yung kadalasang merienda namin dito sa probinsya. At alam niyo po, may paniniwala sila dito na pag bagong taga ay hindi siya pwedeng lutuin o kainin agad kasi po sisikmurain daw po kayo kasi dapat daw nakatulo muna yung kanyang dagta tsaka nyo po siya pwedeng lutuin. Dito ko lang din naman nalaman meron palang ganun. Thank you for watching. Bye!